Hi, be. Nagpa-check up ako today. Grabe, hindi ako nakatulog talaga kagabi magdamag dahil sa sobrang pangangati ng mga 'to, be.
Siguro after 3 days, wala yung pain na yun. Importante itong ano pa yung
At dahil dyan, pumunta na ako nagpa-check up kanina. Tapos sabi niya, sana nung una pa lang dinala mo na dito. Alam mo ba yung tipong parang pinupulikat talaga yung paa mo at hindi ka makalakad? Sobrang sakit talaga, malala. Hindi siya gaya ng chicken pox na talagang nangangati lang. Pero this one, grabe, malala yung sakit, be. At ang dami daw naman pala nagpapa-check up din sa kanila na may shingles. Like, viral na viral siya ngayon. Kaya ingatan lang na makapitan. Lalo na sa mga nagkaroon na din ng chicken pox, sila yung nalalagyan o nahahawaan neto. Grabe, napakadami yung nireseta na gamot sa akin. Shingle bell, shingle bell, shingle all the way. <laughs> Wala akong dalang cash. Ito lang yung dala kong cash, kaya nag-GCash na lang ako. Buti na lang talaga nag-a-accept sila. So, be, ito lahat. Naglakad na lang ako para maghanap ng tricy. Hindi ako makadrive. Masakit, be.